International Criminal Court si Department of the Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla. Ito'y upang ipagpaalam ang panunumpa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague bilang nanalong alkalde ng Davao City. Ito ang balita ni Leia Ilagan.
We recognize the victory of former President PRRD. Siya ang dineklara ng COMELEC na mayor. Tinalaga siya, na-proclaim siya a day after elections. Overwhelming mandate. So, we recognize him as the mayor.
Gagawa ng paraan ang Department of the Interior and Local Government para makapanumpa si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang alkalde ng Davao City kahit na nakakulong sa The Hague, Netherlands. Ayon kay Secretary Jonvic Remulla, makikipag-usap sila sa International Criminal Court para dito.
Ang gagawin ko na lang ay magpapaalam ako sa international, ay sa ICC kung pwede pumunta ang consul natin para makapag-oath siya. Kasi kailangan mag-oath siya to assume office eh.
Gayunman, sinabi ni Secretary Remulla na dahil wala sa bansa ang dating Pangulo, ay maaari naman na ang anak nito na si Vice Mayor Sebastian Duterte ang maging acting mayor ng Davao City.
In his absence, the vice mayor will be there. Pero ang number one concern namin, makapag-oath siya as mayor. Kailangan at physically present ka eh. So in his incapacity na hindi niya kayang magsilbi, ang vice mayor muna ang umupo doon.
March 11 nang arestuhin si dating Pangulong Duterte kaugnay sa kasong Crime Against Humanity sa International Criminal Court. Bunsod ito ng War on Drugs campaign mula 2011 habang siya ang mayor ng Davao hanggang 2019 nang maging pangulo na ito ng Pilipinas. Ang dating pangulo ay agad ding inilipad patungo sa the Netherlands sakay ng private jet upang doon ikulong. Leia Ilagan, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming santi.